Muling naging sentro ng kontrobersya si Vice Ganda matapos ang kanyang kontrobersyal na Jetski Duterte joke na binanggit sa isang concert. Hindi lamang mga matatag na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nadismaya, kundi pati ilang tagahanga ni Vice ay nagpahayag ng pagkadismaya at pagsang-ayon na hindi naging maganda ang biro. Bilang komedyante, trabaho ko ang magpatawa, pero alam ko rin na may mga pagkakataon na hindi lahat matutuwa. Kung may nasaktan sa biro ko, hindi iyon ang aking layunin, Vice Ganda. Ayon sa marami, kahit nasa entertainment industry si Vice at sanay sa pagpapatawa, may mga hangganan pa rin dapat ang mga biro lalo na kung tumatama ito sa personal na buhay at kalagayan ng isang tao. Para sa kanila, hindi dapat gawing katatawanan ang sitwasyon ng dating Pangulo, lalo na sa kasalukuyan nitong pinagdadaanan. Inihalintulad pa ng ilan ang biro ni Vice sa pagbuhos ng gasolina sa apoy. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nabatikos ang komedyante dahil sa kontrobersyal na biro. Matatandaang noong isang concert niya, naging usap-usapan din ang kanyang remark tungkol sa batikang journalist na si Jessica Soho, na hindi rin nagustuhan ng publiko at ni Soho mismo. Para sa ilang netizens, tila paulit-ulit nang nagkakaroon ng ganitong insidente na nagdudulot ng isyu sa pagitan ni Vice at ng kanyang mga kritiko. Sa pananaw ng marami, ang ganitong klase ng biro ay naglalagay kay Vice sa crossing the line ng komedya at politika, isang lugar na maselan at madaling magpasiklab ng alitan sa publiko. Ang insidenteng ito ay muling nagpapaalala na mahalaga para sa mga personalidad sa entertainment industry na mag-ingat sa pagbibiro, lalo na kung may kaugnayan ito sa personal na buhay o sensitibong issue. Maaaring layunin lamang ay magpatawa, ngunit kapag tumama ito sa damdamin ng ibang tao, nagiging sanhi ito ng mas malaking kontrobersya at pagkakahati ng opinyon ng publiko. Muling naging sentro ng kontrobersya si Vice Ganda matapos ang kanyang kontrobersyal na Jetski Duterte joke na binanggit sa isang concert. Hindi lamang mga matatag na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nadismaya, kundi pati ilang tagahanga ni Vice ay nagpahayag ng pagkadismaya at pagsang-ayon na hindi naging maganda ang biro. Bilang komedyante, trabaho ko ang magpatawa, pero alam ko rin na may mga pagkakataon na hindi lahat matutuwa. Kung may nasaktan sa biro ko, hindi iyon ang aking layunin, Vice Ganda. Ayon sa marami, kahit nasa entertainment industry si Vice at sanay sa pagpapatawa, may mga hangganan pa rin dapat ang mga biro lalo na kung tumatama ito sa personal na buhay at kalagayan ng isang tao. Para sa kanila, hindi dapat gawing katatawanan ang sitwasyon ng dating Pangulo, lalo na sa kasalukuyan nitong pinagdadaanan. Inihalintulad pa ng ilan ang biro ni Vice sa pagbuhos ng gasolina sa apoy.
Hindi rin ito ang unang pagkakataon na nabatikos ang komedyante dahil sa kontrobersyal na biro. Matatandaang noong isang concert niya, naging usap-usapan din ang kanyang remark tungkol sa batikang journalist na si Jessica Soho, na hindi rin nagustuhan ng publiko at ni Soho mismo. Para sa ilang netizens, tila paulit-ulit nang nagkakaroon ng ganitong insidente na nagdudulot ng isyu sa pagitan ni Vice at ng kanyang mga kritiko. Sa pananaw ng marami, ang ganitong klase ng biro ay naglalagay kay Vice sa crossing the line ng komedya at politika, isang lugar na maselan at madaling magpasiklab ng alitan sa publiko. Ang insidenteng ito ay muling nagpapaalala na mahalaga para sa mga personalidad sa entertainment industry na mag-ingat sa pagbibiro, lalo na kung may kaugnayan ito sa personal na buhay o sensitibong issue. Maaaring layunin lamang ay magpatawa, ngunit kapag tumama ito sa damdamin ng ibang tao, nagiging sanhi ito ng mas malaking kontrobersya at pagkakahati ng opinyon ng publiko. Muling naging sentro ng kontrobersya si Vice Ganda matapos ang kanyang kontrobersyal na Jetski Duterte joke na binanggit sa isang concert. Hindi lamang mga matatag na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nadismaya, kundi pati ilang tagahanga ni Vice ay nagpahayag ng pagkadismaya at pagsang-ayon na hindi naging maganda ang biro. Bilang komedyante, trabaho ko ang magpatawa, pero alam ko rin na may mga pagkakataon na hindi lahat matutuwa. Kung may nasaktan sa biro ko, hindi iyon ang